Nakakatuwa, Kim Chiu hindi naitago ang kilig kay Paulo Avelino. Hindi maitago ni Kim Chiu ang kanyang kilig kay Paulo Avelino sa isang kamakailang interview. Ayon kay Kim, si Paulo ay madalas magpakilig sa kanya sa mga simpleng bagay. Napansin ng mga fans ang blush ni Kim habang kinukwento niya ang kanilang sweet moments. Sa tuwing nababanggit si Paulo, napapangiti si Kim, na agad namang napansin ng mga tagapanood. Maraming netizens ang nagkomento na halatang in love si Kim. Ibinahagi rin ni Kim na si Paulo ay laging nandyan para sa kanya, lalo na sa mga panahong kailangan niya ng suporta. Dagdag pa niya, si Paulo ang nagpapasaya sa kanya araw-araw. Marami ang natuwa sa mga pahayag ni Kim at lalo pang kinilig ang kanilang mga fans. Sinabi ni Kim na ang relasyon nila ni Paulo ay isang blessing sa kanyang buhay. Patuloy silang sinusubaybayan ng publiko dahil sa kanilang nakakakilig na love story.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.